Hi guys! Welcome back to my vlog! It's a Sunday and tapos na ako maglaba kanina and then nilabhan ko rin lahat ng mga uh, tsinelas namin na hindi na nagagamit kasi na naiwanan ni Ninya, ni na Kuya. So I decided linisin yun lahat and then once natuyo na siya guys, nilagay ko na siya sa uh, parang shoe rack para kung meron mang gagamit or merong uh, bisita, at least meron na magagamit na tsinelas, hindi marumi, in other words. And then after kong mag maglinis guys sa lahat is naligo na ako and meron na namang problema yung tubig namin. Medyo lubog-lubog, ay ano, lubog-lubog, ano bang tawag doon sa ano eh? Hindi siya clear. Ang ano din, pa ano siya, stop-stop yung ano niya ba? Paputol-putol yung tubig niya. So, dali-dali talaga akong natapos, guys. Uy, kay sus Ginoo. Baka hindi, hindi ako makabanlaw ng mabuti. <laughs> And then, so since it's a Sunday, of course, alam naman natin, pag Sunday talaga, is lumalabas kami ni Daddy. And ngayon nga ni Kia na, magsisimba kami guys. So, we will go to uh, Poblacion Church. Doon kami magsisimba ng alas tres. And then, mag-i-inquire din kami guys sa ano, uh, confirmation nila na session or schedule. Because part yung confirmation certificate pala guys sa enrollment ni Nakian. Sa enrollment niya sa Saints ko. So, magtatanong kami doon sa office kung kailan yung schedule and ano, magkano yung bayad para maipa-schedule ko na si Kian guys, para tuloy-tuloy na talaga yung ano namin, yung enrollment namin sa kanya. Yan. So, ang attire ko ngayon guys, or pa-outfit ko ngayon is itong nabili ko na naman sa Pre-Love. Ang ganda niya guys, oh. Ano lang siya, pamaikli, yan ganyan lang. Tapos, kita ko sa inyo ha, I paired it with a, a skirt na maong din. Laki ng tiyan ko eh. Tingnan nyo. Ayan. Bagets na bagets. Balak ko maglagay ng belt siguro na white, pero hindi na eh. Hindi naman kasi tumaluwang sa akin. Saktong-sakto lang. So, ayan siya. Oh. So, ayan. And then, I'm gonna pair it with a white bag. Itong white bag ko, guys. Ito yung ipipair ko. And, yes, anak.
<laughs> Alina! So magbibihis lang muna si Kian and I'll be right back. So I'm back guys. Umalis na si Kian. Hindi na naman daw siya sasama kasi daw masama yung pakiramdam niya. Ay, sabi ko, hindi, sumama ka. Kasi parati ka na lang nagko-computer dito pag andito ka sa bahay. Hindi na pwede yan guys. Kailangan talaga mag-spend si Kian ng time sa amin at sa Panginoon. Kasi for the entire week, yung ano niya, oras niya, nakalaan lang parati dun sa computer. And I know this is, hindi ko talaga siya tinotolerate guys. It's just that mahirap na talagang supilin yung, yung ganyang ano ni Kian mindset. So, I'll try my very best pa rin guys. Kasi minor pa siya guys. Uy, and ayokong masira yung mata niya. Kasi pag yan guys nasira, nako, ang aga niya magaglasses. Kami ni Daddy, nung, nung forties na kami nag, nag-glasses. Itong mga kabataan ngayon, my God, grabe. Like, ang aga-aga, sira na yung mga mata nila. Ay nako. Sina Kuya and Papay andun lang sa bahay nila because si Kuya may O T kanina hanggang eleven o'clock in the morning from nine P M kahapon, kagabi, hanggang eleven o'clock. So, sabi ni na Papa, hindi lang sila aalis, magpapahinga. Kasi nga din si Papa, di ba, uh, kahapon pa lang siya na disgrasya, guys. And kawawa din naman. So, I wanted her to rest talaga. And, ah, sabihan ko pala siya maglagay ng ice dito sa kanyang mga, ano guys, kanang sa mga bunog niya ba? Sa mga bruises niya. Ay, kawawa naman talaga yung si Papay. Uy! Of all. Of all. Maglagay kaya ako ng eyeshadow. Konti lang na red. Kasi masyadong pale. So, wala akong nilagay na ano, yung sa pinagkuhanan ko lang last time. Ang nilagay ko. Yung mga excess na mga kulay or product dito sa big blending brush ang ginamit ko guys. Ayan. Okay, so bababa na ako mamaya after ni Daddy kasi ma- maaga pa naman eh. It's still one thirty-six pa. Eh, alas tres yung misa. And malapit na malapit lang sa amin. So, uh, aalis kami dito mga around two forty-five. I'm back guys. We're back. two thirty pala yung mass uh, dito sa poblasyon guys. So, umalis na lang kami. And then after namin doon is dadaan kami sa office nila and mag-i-inquire kami doon sa nga, ano nga, confirmation ni Kian. And suot ko na guys yung bigay sa akin ni ate na shades. Maganda guys. I like it.
Ano ba?
Mm, two thousand five hundred to guys sa Pharaoh. Pharaoh, sorry, sorry. Kalimutan ko. Basta yon. Ang ganda niya, hindi masakit sa mata kasi nga naman. Ano siya da, ano ba siya guys, kanang polarized na siya.
Polaroid.
Ano?
Oh, ito man.
Mm, ngayon, bagay sa akin. <laughs> Tubagtok.
Okay, gamay man.
Oh, sa iya dako man gud to. Iya gamay ra kay tanawon sa iyang naong. When she wore it last time, mo nang siya ganahan. Si Gian di sad ganahan. Ako kay murag tugma kayo sa akong mata. So I have about three shades na guys. Ay, di apat, pang-apat yung kay Ninya. Ang problema lang yung sa kay Ninya, masyado siyang malaki and masyado siyang maluwag sa akin. So na, na, nahuhulog siya dito sa may ilong. Ito, wala talaga. Yan, ang ganda pa ng detail niya, oh. Oh. Yan. Ako nga kung anong brand ito. Nakalimutan ko talaga. Eh. Parati ko makakalimutan yung brand na yan. Kasi ang hirap niyang i, ano, i-pronounce. Basta Pharaoh, basta parang P H, ano, sa Ayala nila to nabili. Ayan. Andyan yung bata. Ayaw sana niya naman sumama because he's not feeling well. Pinainom ko ng Tylenol. Kasi nga guys, kawawa naman siya dun. Siya lang mag-isa sa bahay. Uy, mabuti dati, merong si Alas. Meron siyang ka-, kalaro. Wala na ba ya? Sarili lang niya tapos yung computer. And hindi talaga, uh, healthy na yung mata mo exposed na exposed twenty-four seven sa, uh, gadgets. Kasi nas-, nasisira talaga yung mata mo. Masisira yung mga nerves, mga veins dyan. Kasi ang radiation and all. So, kailangan ipahinga dyan ang mata. Mm, so, andito na kami guys. Nakaupo na kami ni Kiang Kiang. Si Daddy nasa C R, umiihi. Mm, gusto ko talaga tong shades ko guys. I love it. Ayan yung bata ko. Konti lang tao. Kasi maaga pa. Ang maraming tao dito is four o'clock na mass and five thirty. Yun ang may, meron pa yatang seven? Hindi ko lang alam. Parang seven yung last nila na schedule ng mass.
Guys, tapos na ang mass. Lagi. Puntahan muna namin yung office nila. Mag-inquire kami dun sa, uh, ano ba yun? Sa ato adtuon da?
Di opisina.
Di, para unsa gani?
Confirmation.
Ah, confirmation ni Kian. Kasi nakita ko sa requirements sa Saints ko, uh, ano, certificate of confirmation. So, tatanong namin kung anong schedule nila para maka-join si Kian and maka mabigyan siya ng certificate. So, dito kami sa parish office. Ayan. Nandiyan yung mag-ama ko. And then after nito guys, diretso na kami sa ILCORSO. Wala lang good. Kakain lang kami doon, snacks. And then lakad-lakad lang. So nakuha na namin ang schedule guys. Tapos na pala yung sa last month. So next month naman, May four. And then baptismal certificate lang yung kailangan nila sa bata. Photocopy. And then isubmit doon sa parish, parish office nila. Schedule is May four. I think eight thirty yan. Sabado yung May four eh. Para makasali na to si Kian. Kasi gusto ko talaga guys, makumpleto niya yung uh, ano ba, sa Katoliko. Ano ba yun? Tawag doon? Kasi tapos na siya sa confess, uh, tapos na siya sa First Communion. So, eto namang confirmation ang gagawin namin. So, papunta na kami sa sasakyan. Ang init guys, it's still three plus. Gutom na nga rin ako. We're here na guys sa ILCORSO. Ayan. Tapos, dyan kami oh. Dyan kami mag-order. Dyan. So, done ordering guys. Bumili ako pala ng ano, lagundi na gamot niya kasi may ubo yung bata. Dahil yan sa camping-camping nila. Ay, nako. Gusto ko talaga tong shades. Swear, as in, ang ganda talaga ng shades ni ate. Kasi polarized. O, hindi masakit sa mata talaga. Kahit na ganyan ha, ganyanin ko dito. Oh, pero masulaw, masisilaw ka lang kasi ang init nga naman talaga. So, to ate, thank you talaga sa, thank you sa pa-shades mo and pa-bangle. Ito yung bangle niya, oh. Cartier na bangle.
O, diba? Para na akong donya. Donyang donya. So, after namin kumain guys, dito lang kami hanggang sunset para makita namin yung sunset and maglakad-lakad kami guys. Kasi wala namang ganap. Wala na akong lalabhan. Uh, bukas pa yung office ko, or I mean office ko. Uh, trabaho ko, six o'clock. So, enjoy, enjoy muna with my bugoys. Itong dalawang mokong na to. <laughs> Nangluspad makanak, tap kuha ni mong baba ana. Imnig tubig bi.
Hindi tubig-tubig.
Uyo kay ko ubo. So, ito na yung orders namin guys. Ayan, three-piece pack daw to guys. Ayan, meron ng tatlong burgers. Tapos fries, may poppers, and dalawang Coke. Let's eat! Per kilogram. Unsa may na-pound yung mga game?
Hmm? Usara.
Am ta dad?
Oh, mag sige na ta.
Balhin.
Ha?
Balhin.
Ah, balhin. Sige.
Layo kay dito.
Okay. Balhin daw tanak.
Wala ka tumoy biya ni.
Tapos na kami kumain guys and lilipat kami doon sa may banda doon. Uy, ang electric pan, wa pa nga. Grabe ang busog-busog namin <laughs> guys. Ang sarap kasi ng kanilang chicken sandwich. In fairness. Tapos yung fries. As, basta masarap lahat. But the best yung chicken poppers.
Yes. Pwede di mo da.
Kian loves it daw. The chicken poppers. Lipat kami doon kasi andito kami sa may tail end ng ILCORSO. So, lilipat kami doon sa bandang doon para maglakad-lakad and malapit kami near sa sa beachfront. Sarap. Sarap. Tapos, uh, next week, ano bang ganap next week? Next Saturday, ano, ngayong Saturday, thirteen, mag papaschedule kami ni Kian mag interview. And then, the following week, exam.
So, karon ko mag-interview?
Hmm, karon siguro Sabado. Grabe ang busog. Ang init sa labas. Nalusaw na naman ang aking pa-blush on. Ang pa-blush on ko guys, natabunan ng... Kasi ako guys, pag, pag naiinitan ako, or I mean, uh, sisilawan ako ng araw, or na, ma, ma, mainitan ba ko guys ba? Kay mo puwa ang akong naong.
Mm.
Mura kog si Alas. Si Alas po na ako guys, kay mamuwa-muwa to siya.
Maaba.
Si Kian kay dili.
Maaba.
Kay itom na kaya mong babang Kian.
Ubajay.
Hopefully, maulian na iyahang panit.
Namigbalhin na niya og Saints ko.
Unsa mo?
Kay
Ito di init ba kayo?
grabe ka busog.
Klaro kay balhin sa tong lugar kini.
Mhm. Hindi masyadong maraming kotse, uh, maraming tao dito. Sa bandang dito.
Dili dili nga side.
Oh, but sa banda doon, I'm sure yun yung may bulk ng tao.
Main man to dito.
Oo.
Main entrance.
So hindi pa kami uwi guys kasi ang aga-aga pa. Wala naman kaming gagawin sa bahay. Gusto ko nga mag ano eh, mag window shopping sa New Star. Kasi may mga malls, may malls na pa, may mall na pala sa New Star. Pero sa next time na lang. Yung kaming dalawa lang ni Daddy kasi baka ma-bored yung bata.
Pwede ta agi diri no?
Magdili. Ambot, nakasuway na kag-agi diha.
O pasad.
Nya, basi magbalik-balik ka sa agi. O, ay na lang. Diha na lang gyud ka, Dad.
Ah.
These are the times, guys, na thankful ako na nabibigyan pa rin kami ng Panginoon ng oras sa isa't isa na makinig sa kanyang uh, mga mensahe. Ito, Parilya. Yan ang ILCORSO.
Muna second part sa ilang kuan garage.
Main. Second part.
Ang ilang parking.
Uh, so, doon kami sa first part ng kanilang oh, so,
Kuan sa main entrance nila.
<clears throat> ang tubig dong.
Ah. Wala tayo.
Nadaan mo dong? Kian? Ulo. Anong tubig, Dad?
Aman. Patay.
Di ba diin man to? Kadi, sandali lang, guys. Guys, we're back.
Grabe no?
So, nakita <laughs> namin uli. Naku- nakuha namin yung tumbler, guys. Ayan. Binalikan talaga namin. Ang maganda pala dito sa ILCORSO, guys, connecting lang yung mga, ano nila, uh, roads. So, hindi kami, bo, ano ba yan, umalis talaga sa main road. Dito lang kami sa loob ng ILCORSO. Nagpaikot-ikot. So, we can get to the tumbler. Kasi, mahal kaya yung tumbler na yan, guys. Bigay pa yan sa amin ni Papay. Tapos, iwawala lang namin.
Dalawang beses na yan guys naiwan. Dad, no? Ang first kay sa S M pod. Kaming dalawa ni Daddy. Yeah, I think bumibili kami ng um, mango juice ba yun? Basta juice yun. Tapos doon ko lang na, parang meron ka talaga kasing instinct guys ba na meron kang naiiwan. So buti na lang.
Mula nag-iway ng sunod.
Lagi. Ah, di pa to nila imnon kay germs. Okay, mamaya ulit guys. So ayan guys, andito na kami sa main. Ito yung pinaka-main nila na parking. Dito kasi guys maraming tao. Ayan, yan yung mga bars. Kami hindi na kami kakain kasi busog na kami. So andyan si Kian. Daddy, susunod na yun. Ah, andito na pala si Daddy sa likod ko. So, diretso kami dyan guys sa shoreline. Ah, sarap ng hangin.
Tas dagat, taob dayo.
Lagi. Nindot kayong dagat guys. Super. Oh. Dito ka lang mag, mag kikinig ka ng music. Oh, tingnan nyo guys. What a lovely scene, near scenery. May barko doon. Ayan, yes, Daddy. <laughs> Ganda ng pa-attire ni Daddy, oh. Tingnan nyo na shoes niya. Under Armour. Sana, sana all. Then si Kiang Kiang. Si Kiang Kiang, when he was still very small, we let him uh, play the, ano, di ano, sa may playground dyan. Pero ngayon parang under construction. Ah, at least, natuman gyud imong gusto dan nga mag-El Corso ta. Because we wanted to come here two days ago man yata yon. Pero hindi natuloy. At least ngayon, eto na. Yan yung C C Lex. Ayan o, C C Lex. And then the New Star, of course. Oh, sarap ng hangin. Naririnig niyo yun, guys? Yan yung simoy ng hangin dito sa ILCORSO. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng tanawin namin.
Wala cellphone na mo. Click ko kiyan.
Libre. Libre dito, guys.
Alami ang bike tre.
Si Kiang Kiang. Uy, may baby na.
Ulit mo kag bike ako.
Si Kuya, uy, mo palit di mo. Dili ako. Dito pa rin kami, guys. Walking, walking lang. So, since mahaba naman tong uh, parang boulevard nila, just enough for us to do some walking, some exercise, kasi nga busog na busog kami.
So these are moments, guys, na hindi mo mababayaran ng or mapapalitan ng pera. Yung time na ma-spend mo sa loved one mo. Buti nga lang sana kung andito pa kami, kumpleto pa. Pero hindi na eh. Si Alas, hindi man lang namin nadala dito, na kami lang. Kung alam lang namin, guys, na hindi na pala kami magkikita ni Alas. We could have spent more time with him sa mga lugar na ganito, sa park. Alam lang talaga namin. Pero wala eh. Ah, ganda ng dagat oh. Sarap.
Hindi, kung ba,
Oo, puro na humba gyud. Magsi six o'clock na, guys, and aalis na kami kasi traffic na rin. Para doon lang kami sa bahay. Magre-rest-rest kasi bukas office na. Ay, hindi office. Trabaho na. Okay, ano itong batang to nagbabagrat na naman oh. Ang isa. Kung kami lang ni Daddy, okay lang kasi sanay kami sa mga ganito. Si Kian kasi lumalaki na. Iba na yung mga preferences ng anak namin. And hindi din natin siya mabiblame kasi ang bilis ng panahon. Namimiss ko lang yung mga times na yung batang-bata pa si Kian, like six, seven. Yan yung mga moments talaga, guys, na ang mundo ni Kian nasa amin lang. Pero mula nang nag-reach siya ng nine, ten, yan, nagbago na. Iba na yung mundo niya, especially na dumating yung technology. Yun talaga nakapagbaba, nakapagbago sa ugali ni Kian, guys. So kayo dyang may mga anak pang maliliit, enjoy your kids. Kasi kapag lumaki na yan and mamulat na yan sa technology like mga gadgets, wala na yung time sa inyo. Kung meron man, only a couple of minutes or hours. After that, wala na. Maboboard na yan. And magyayaya na yang umuwi. Tulad ng kangkyang-kyang namin. But anyway, it's been a good experience and time na nakapunta kami dito. At least sa, sa kabisi namin, sa dami namin ginagawa, sa wala naming ginagawa, at least uh, we were given the time by God na mag-spend and, you know,
Makapagpasyal,
oh, makapagpasyal, makapag-strolling,
makapagsimba,
yes, makapagsimba.
pagbanding sa youngest natin.
Ayan. Kahit na, kami tatlo na lang, okay na rin yun guys. Kaysa ako na lang mag-isa. <laughs> It's better para meron akong kasama. So I'll end my vlog for today guys. I'll see you again on my next vlog. Be good everyone. Ingat kayo parati dahil ang ILCORSO ay nasa tabi-tabi lang. Mm, bye-bye sa kanila, Daddy.
Bye-bye. Ingat kayo dyan.
Okay. Ikaw, Kian. Bye-bye, Kian. Parang nag-angungo lang, guys. So, bye-bye, guys. Uwi na rin kami maya-maya.